Simulan na natin ang laro. Kilalanin natin yung unang barangay na maglalaro. Roll, VTR.
Mula sa lungsod ng Taguig, Barangay Pembo, ang mga magigiting natin at mga bigitas ng Pembo PDRM Fire Rescue ay magpapamalas ng kanilang gilas at talino. Go Fighters! Go, go, go!
Dabarkads, unang team po natin, ang Panther Squad from Taguig City, ang Barangay Pembo.
Mga Dabarkads, kasama natin sa pautakan ang Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, Plus sa panalo.
Mga firefighters, Ate Miles, ang unang maglalaro ngayon. Sa tingin niyo po, ilang points ang makukuha ninyo?
10.
10 points!
Grabe, sobra naman yun.
Sabi mo yan, ha? Aabangan namin yan. Sinong pambato sa round 1 dyan?
So ang pambato po natin mula sa Barangay Pembo, ang aking may bahay, future may bahay, Lisa. Ang susunod, ang bumberong madiskarte, Katkat. Ang pinakamahabang pasensya, Jing. At ang driver ambulance, Jency. At ang pinakahuli, cute, ako, John.
Okay.
Good luck po, mga Dabarkads. Ito na ang Barangay
Pembo! Let's go!
Hey. Bombero, ha?
Opo.
Okay. Choice on the board. Meron tayong tao, bagay, hayop, lugar, pagkain.
Hayop, bossing.
Hayop. Animal. Five. Timer ready. Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na hayop. English. Letter M.
Quiet, audience.
Na hayop. Okay?
English.
45 seconds. Go.
Monkey.
Monkey.
Bilis.
Pass.
Pass agad.
Pass. Pass.
Pass.
Pass.
Pass.
Mammoth.
Mammoth. Ba, luma.
Mermaid.
Mermaid.
Mouse.
Huh?
Mice.
Mice. Ba.
Maggot.
Maggot. Ba.
Mosquito.
Mosquito. Very good.
Pass.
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 Cat.
Pass. Pass.
Pass.
Pass.
Ay, pass, pass.
Pass.
Aha.
Pass.
Cat.
Pass.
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 Manok.
Ayun, hindi.
English.
English, sorry.
<laughs> Yung number 5.
Mamoy.
Yung number 5, medyo may kahirapan, ano. Pero in-expect ko makuha nila yun. Doon ako sa 3, sa kanila mahirapan. Bigay mo na yung 5 para ano, matuwa ang studio.
Ano yan, yung maraming sungay.
Mantis.
Mantis, oh, di ba?
Praying
oh, yung number 3, Team Studio. Ito, magandang ikutan ito. Andito si Mengay. Ryan muna.
Yan.
Yes, Tito Sen. Ito ang pauna. Mami, ano pangalan?
Banji.
Banji, anong sagot mo? M na hayop, English.
Mammals.
Mamal.
Oo nga naman.
Atasha.
Parang wala Po dito.
Atasha.
Ay, dito po, dito po.
Ito, meron sa baba.
Mami po, pangalan mo po.
Amy.
Yung sagot mo po ay?
Moose.
Yun.
Moose.
Oh.
Pwede.
Galing.
Yun ang ano,
Karen.
Here po, Tito Sen. What's your answer po?
Yun ang manok ko.
Mammoth.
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 Tito Sen.
Sinabi na eh.
Main.
Yung mamot, maraming sa tiyan yun eh.
Mali. Mami, kayo po, ano po pangalan nyo?
Venny Villarico.
Miss Venny, ano po ang sagot nyo? M na hayop na English.
Mackerel.
Mackerel.
Wow. Isa pa.
Ay.
Ryan.
Tito Sen, kamot ulo na kami dito.
Kamot ulo. Atasha, kamot ulo.
Wala po, Tito Sen.
Karen.
Kayo po, kuya, ano po hula niyo?
Milkfish.
Milkfish po.
Uy.
Oh, yun.
Pwede.
Main.
Eto po, ano pong sagot niyo? Ay, mali. Ano ba? <laughs> Wala na rin po, Tito Sen. Tahimik na rin.
Surrender. May kahirapan din. Baka mahirapan tayo. Sige. 3, bigay mo na.
Yung moose, wala.
Philippines.
Ang hirap.
3 points para sa Barangay Pembo ng Taguig City. Thank you, ladies and gentlemen.
Okay, eto na yung susunod na barangay. Roll it.
Hello, Dabarkads! Magandang hapon po sa inyong lahat. Ipinagmamalaki ko sa inyo ang Barangay Tinajeros Women and Children Protection Team. Pinangangalagaan ang karapatan ng kababaihan at kabataan. Magaling at mahusay dumiskarte. Barangay Tinajeros Women's and Children's Protection Team. Go Tinajeros! Fight Tinajeros! Win Tinajeros! Ole!
At ito naman po ang Women and Children Protection Team from Malabon City, ang Barangay Tinajeros.
Mami Tess!
Women and Children Protection Team, gano'n na po kayo katagal sa serbisyo po?
Magto 2 years na po mula nung upo po kami.
Eh, kailan po kayo tatayo?
Eto, nakatayo kami.
Ay, nakatayo today.
O, sino po pambato niyo, Miss Tess?
Yes, siyempre, pinagmamalaki namin ang masisipag, mahusay at magaling na Barangay Women's Desk. Siyempre, masipag at mahusay ning Chubby, pero maganda, Mayet. Siyempre, malakas sa pagkain, pero magaling sa responde, Colleen. Beauty and Brain, Ana. And siyempre, ang masipag at mahusay na si Jing.
Yes! Let's go for round one, Barangay Tinajeros!
Let's go!
Tinajeros!
Sino yung malakas kumain?
Parang sa atin. Yung malaki po.
Okay, chance on the board. Meron pang tao, bagay, lugar, pagkain.
Pagkain, boss.
Pagkain.
Opo.
Yummy.
Timer ready. Give me 5 on the board. 45 seconds. Give me 5 na pagkain. Ulam na nagtatapos sa DO.
Oh, dali lang yan. Do.
45 seconds. 45 seconds, go.
Minudo.
Nodo. Oh.
Pass.
Pasagad.
Mechado.
Yan, Mer.
Ogido.
Ogido. Okay, Jing.
Pass.
Pass. Oh, Ming.
Apretado.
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 Okay. Oh.
Adobo.
Ha?
Parang
Ano, Colin? Ano sabi mo?
Embutido.
Potato.
Liliawan nyo, ha? Ayan.
Asado. Igado.
Sinabi na.
Champurado.
Champurado. Yan.
Pass.
Oh, isa na lang. Oh.
Pass. Pass.
Oh, quiet, ha?
Isa na lang. Ikaw.
Pass. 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 Embutido.
Dito, sinabi
Meron na yung potato.
Akala ko hindi nila makukuha yung igado eh. Pero yung pang pinakamadali na iwan nila, ay pagka ganito, medyo mabilis to.
Wala ba talaga yung apretado?
Mabilis, wala.
Baka naman meron, Paki-research naman.
wala. Mabilis lang ito, ha? Ryan!
Meron mga pagtatalo dito, Sen eh.
Sige, ano?
Mami, ano sagot niyo?
Adobo.
Hindi,
Do po ang dulo, Mami.
Abodo.
Matatanggap po yan kung abodo.
Abodo.
Abodo. Tash!
Dito po, pangalan mo?
Aset.
Sagot mo ay?
Mensyado.
Menchado.
Menchado. Karen, meron.
Kayo po, Mami, ano po sagot niyo po?
Sarsyado.
Yun.
Sarsyado.
Sarsyado.
Pwede.
Main.
Ito po si Kuya Eric. Ang sagot ay...
Estopado.
Estopado! Lengua estopado!
Oh.
Pero klase ng luto yun eh.
Number one. Number one.
Klase ng luto eh.
Number 1. Ay!
Ano po pangalan ni Mami? Mami G, congrats po! 5,000 pesos!
Sarsyado.
Sarsyado!
Barangay Tinajeros ng Malabon. 4 points para sa inyo. Thank you, ladies.
Okay, maganda na yan. Tawagin na natin yung huling barangay. Roll it!
Hello mga Dabarkads! Gusto ko po ipakilala sa inyo ang aming masisipag na tanod pagdating sa serbisyo at pautakan. Hindi kami magpapatalo dyan. Serbisyong ayos! Go, Quirino 2C! Go!
At ito na po ang last team, ang Serbisyong Ayos from Quezon City, ang Barangay Quirino 2C. <laughs> Kumusta po kayo?
Mabuti naman po.
Excited po ba kayo maglaro today?
Excited na excited!
Yes! Sino po maglalaro sa inyo? Miss Pinky.
Yes, ipinapakilala ko po ang mga kasamahan ko sa Barangay Quirino 2C. Ang unang maglalaro po si Ate Gigi, si Michelle, si Patty, si Loisa, at si Jerome.
Ingat ka, baka mabatuta.
Woo! Galing.
Yes!
<laughs> Yes! Good luck po, Barangay Quirino 2C!
Quezon City! Let's go po!
Okay.
Hey.
Ganun. Okay, just on the board. Meron pang tao, bagay, lugar.
Tao.
Tao. Timer ready. Give me 5 on the board. In 45 seconds, give me 5 na tao. Humihinto sa pagtaya sa loto ang isang tao dahil... Gahanap tayo ng dahilan. Ha, kung bakit humihinto sa pagtaya sa loto?
Kumpletohin nyo lang.
Dahil 45 seconds, go.
Walang pera.
Walang pera, Michelle.
Yeah.
Wala nang pangtaya.
Oo, ganun din yun.
Yun.
Okay. Pate.
May nag-text.
May nag-text. Okay.
Nanalo na.
Nanalo na. Ay, lalong totoo yun.
Sumawa ng tumaya.
Ha? Binawa niyo?
Yung tumama.
Yeah.
Tumama na.
Nanalo na, tama yun.
Oh. Go, Gigi.
Pinagbawal tumaya.
Pinagbawalan.
Yan.
Pass. Tinawag na ng asawa.
Pinag-aawayan na ng mag-asawa.
Pinag-aawayan na.
Jerome.
Pass.
Pass.
O, dalawa lang.
Malapit-lapit
Tumama na, walang pantaya. Humihinto sa pagtaya sa loto dahil...
Yung number 3, malapit sa sinasabi nila pero hindi yun ang nakalagay eh.
Walang lotto outlet sa bahay.
Hindi eh.
Pwede.
Number 3. Oh. Tapos yung sinasabi ni Bix na number 4 yun.
Ayun.
Number 4.
Malayo. Ah, ayun oh. Malayo tayo.
Number 5, 5,000. Karen, una.
Ito po, Tito Sen, ate, ano po hula niyo? Humihinto sa pagtataya sa loto ang isang tao dahil laging talo.
Laging talo.
Laging talo po.
Nawala ng gana.
Oo nga naman.
Nandun na dun eh.
Sa pure gold.
Atasha.
Dito po, sir, ano yung sagot mo?
May sakit.
May sakit.
May sakit. Ryan.
Yes, Tito Sen. Mami, anong pangalan?
Maricel po.
Maricel, anong sagot?
Wala pong power.
Walang power, walang kuryente.
Nangihina na, no? Wala na pa. Hindi ko na kaya.
Main.
Mami Marvy, ano po ang sagot ninyo?
Cut off na.
Cut off na.
Karen ulit.
Kayo po, Mami, ano po sagot niyo po?
Para sa akin, namatay na.
Namatay.
Ha? Yung tumataya.
Patay na agad?
Atasha.
Ito po, ang sagot mo po ay?
Mahaba ang pila.
Mahaba ang pila.
Mahaba ang pila. Ryan, wala na.
Suko na.
Main, wala na.
Suko na rin pa, wala na pong power.
Suko na rin. Sorry, ha. Nakadalawang ikot na tayo. Kapos ang oras.
Ito sa pagtaya dahil...
Ang dali niyan.
Nakalimutan.
Nga naman.
<laughs> 2 points para sa ating mga Barangay Quirino 2C, Quezon City. Salamat po. Thank you.
Okay, malinaw.
So, check natin ang leaderboard para sa next round. Ang top 2 teams ay Barangay Tinajeros with 4 points. Barangay Pembo with 3 points. Pasok din. Barangay Quirino 2C, 2 points lang.
Pero yung Barangay Quirino ay tatanggap ng 10,000 pesos. Okay.
Okay, diretso na tayo. Barangay Tinajeros ang maunang maglaro.
Okay.
Ray, anong balita dyan?
Ito po si Ma'am Tess ng Malabon City, Bossing. Ma'am Tess, sino maglalaro sa inyo sa round 2?
Siyempre, pinagbuhusan ng pag-aaral at nag-aral talaga para sa Gimme 5. Siyempre, nandyan si Ana at si Mayet.
Okay, Ana, Mayet, let's go.
Ana and Mayet.
Let's go po, Barangay Tinajeros. Good luck po. Let's go.
Dito, Ana, Mayet.
Hula?
Ano, nag-aaway pa, oh.
Ay, naku,
Guard!
Ano ba talaga?
O, dalawa sila sa oo, hindi pwede.
Ikaw manghuhula.
Sino manghuhula?
Ako na lang manghuhula, boss.
Sorry po.
Miss Ana, ayan.
Okay.
Ang lalaki nyo na, ha? Dapat alam nyo na yan. Ha?
<laughs> Okay, pili kayo ng category. May dalawa pa, ha?
Tinawag siya.
Bagay, lugar.
Ana.
Pili ko.
Bagay.
Bagay.
Nako.
Bagay.
Ganda yung lugar.
Timer ready. Gimme 5 on the board.
Sa loob ng bahay.
Wala pa
Wala pa, wala pa.
Wala lang.
Wala pa si Ana.
Sorry po.
Bagay, ah.
Timer starts now.
Sa loob ng bahay.
Oo.
Sa sala.
Oo. Hindi, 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 hindi.
Sa kwarto.
Hindi, hindi, hindi.
Sa kusina.
Pwede, pwede.
Sa kusina. Pagkain.
Hindi, hindi.
Panluto.
Hindi, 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 hindi.
Ginagamit sa pagkain.
Hindi, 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 hindi.
Appliances.
Oo, oo, oo.
Oven toaster.
Hindi, hindi. Hindi, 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 hindi.
Microwave oven. Pass, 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 pass.
Ay, naku, sayang.
Next word.
Sa loob ng bahay?
Hindi.
Sa labas?
Oo.
Taas po.
Oo, oo, oo.
Dalawa gulong?
Hindi, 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 hindi.
Apat gulong?
Oo, oo.
Apat gulong, taxi, kotse.
Next word.
Sa loob ng bahay?
1 point.
Oo.
Sa sala?
Hindi, hindi, hindi.
Sa kwarto?
Oo, oo.
Sa kwarto. English?
Hindi, hindi, hindi.
Tagalog?
Oo.
Tagalog. Unan?
Hindi, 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 hindi.
Kama, Kortina?
Hindi, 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 hindi. Hindi.
Pass, pass, pass.
Ay!
Pass.
Next word.
Mahaba pa po oras.
Sa loob ng bahay?
Take your time.
Sa loob ng bahay. Sa sala?
Oo, hindi, hindi, hindi.
Sa kwarto?
Hindi, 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 hindi.
Sa kusina?
Oo.
Sa kusina, pangkain?
Oo, oo, oo.
Kutsara, baso, English, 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 spoon, fork,
Hindi, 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 hindi. Oo, Hindi, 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 hindi.
appliances, appliances, oven toaster, microwave oven,
Oo. Hindi, hindi, hindi. Hindi.
Kettle,
Hindi, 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 hindi.
Oven toaster,
Oo, hindi, hindi, pwede, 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 pwede.
Mahaba pa oras.
Oven toaster, Toaster,
Pwede. Hindi, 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 hindi. Pwede, pwede.
Ano ba yung tawag doon?
Konti na lang oras.
Super kalan?
Hindi, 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 hindi.
Oven toaster, Wala akong isip.
Pwede mag-pass.
Pass, pass, pass!
Ay! Last word.
Mas malakas ang
Sa loob ng bahay.
Oo, oo, oo.
Sala.
Pwede, pwede.
Sala, appliances.
Hindi, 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 hindi.
Gamit sa bahay.
Oo, oo.
Sopa.
Pwede, pwede, pwede.
Table.
Oo.
Last 1 minute.
Oh, di hindi sana nasagot yun.
Oo nga.
Buti na lang nagpass ka.
Naka 2 points naman ang Barangay Tinajeros. Maraming salamat, ladies.
Okay.
Next, ang Barangay Pembo.
Ryan.
Ready, ready na sila. Bossing at Boss Joey. Ito na ang Panther Squad ng Taguig City. Kat, sino ang napili ng Panther Squad?
Walang iba kundi ang aming team leader na si Sir John at ang aming Delta na si Sir Darren.
Miles, Karen, sila ang napili ng Panther Squad.
Let's go po, Barangay Pembo. Good luck.
Taguig City, let's go!
Isang kategory na lang natitira.
Bomber.
Yan ay lugar. Timer ready. Give me 5 on the board. Timer starts now.
Pilipinas.
Oo.
Luzon.
Oo.
NCR.
Hindi.
Malapit sa NCR.
Oo.
Region 1.
Oo.
Ilocos, Ilocos Norte, Ilocos
No, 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 hindi, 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 hindi. Hindi, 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 hindi.
Napunta na natin.
Oo.
Pangasinan.
Hindi, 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 hindi,
Outing. Hindi. Pass. Pilipinas.
Next word.
Hindi.
Ibang bansa.
Oo.
Asia.
Hindi.
America.
Hindi.
Europe.
Oo.
Paris, France, Italy.
Oo.
1 point. Next word.
Pilipinas.
Hindi.
Ibang bansa. Asia. Asia.
Hindi, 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 hindi.
Europe, America, US, City, Los Angeles, California, Canada,
Hindi, hindi. Oo. Oo. Oo.
San Francisco, pamilyar.
Oo.
<laughs> Pamilyar. Arizona,
Hindi, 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 hindi.
Pass.
Katabi ng Arizona yun.
Texas. Okay, Pilipinas.
Hindi.
Ibang bansa, Asia.
Oo.
Malapit sa Pilipinas.
Oo.
Okay, China, Japan, Korea, South Korea, North, South Korea, Indonesia, India, Singapore, Cyprus. Kung malapit.
Oh, wow.
Indonesia.
Cyprus, Cyprus.
Indonesia, India, Malaysia, Thailand. Thailand.
Parang kaluluwa lang eh.
China. Indonesia, China, Malaysia, Japan.
Sumagot ka naman.
Sa taas? Sa taas ng Pilipinas. Oo. Hong Kong, China, Japan, Korea.
Audience.
Sa taas. Sorry, pass.
Last 1 minute.
Sorry.
Ay!
Pilipinas.
Oo.
Yun na lang ang kulang.
NCR.
Hindi, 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 hindi.
Luzon.
Hindi, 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 hindi.
Visayas.
Pwede, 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 pwede.
Visayas. Nasa gitna ng Luzon tsaka Visayas.
Pwede, pwede, pwede.
Pwede. Batangas.
Hindi, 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 hindi.
Samar, Leyte. Palawan.
Sa gitna, dagat yun.
Palawan. Cebu. Dumaguete.
20 seconds left. Go, John. Hula lang. Last 10 seconds.
Wala. Sorry, sorry. Nablanko.
Puro katabi lang ang alam niya eh.
Oo.
Yung Cebu, katabi yung Bohol eh.
Nakaisa lang. So, ibig sabihin na papasok sa jackpot round ay ang Barangay Tinajeros.
Okay, 10,000 naman ang tatanggapin ng mga taga-Taguig. Ano, Ryan?
Magpapalit ba ng players?
Eto po, Bossing at Boss Joey, eh, Mami Tess, kayo po ba magpapalit ng player sa jackpot o hindi na?
Magpapalit, syempre, mas magaling. At nag-aral, syempre.
Mas magaling ba?
Yes.
Sino po?
Syempre, pinapakilala ko
Magaling, ba't di nyo ginamit agad kanina?
Sinisave.
Sisiraan pa kayo.
Sino po ito?
Si Jing Hernandez.
Okay, good luck. Timer ready. Gimme 5 on the board. Timer starts now.
Tao. Bagay. Oh. Bagay. Na makikita sa loob ng bahay.
Hindi, hindi, hindi.
Sa labas ng bahay.
Hindi.
Tao. Bagay.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Tao. Bagay.
Hindi, Hindi.
Pagkain.
Ang galing ah.
Lugar.
Hindi, hindi.
Audience, no watching, no
Lugar.
Hindi,
reaction.
Hindi. Pass, pass, pass.
Ay, next word.
Tao, bagay, hayop.
Hindi, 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 hindi.
Tao.
Pwede, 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 pwede.
Tao. Tao. Parte ng katawan ng tao?
Pwede, pwede, pwede.
Taas, taas.
Pwede, pwede.
Taas.
Oo,
Buhok, anit, ulo, kilay, mata, tenga, bibig, dila, batok, baba, liig.
Hindi, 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 hindi.
Ginagamit ng tao?
Hindi.
Parte ng ano, katawan ng tao? Sa taas.
Oo, oo.
Buhok, tenga, mata, ilong.
Hindi.
Ngipin.
Hindi. Hindi.
Bibig, dila, batok, leeg.
Ma'am Tess, no coaching please.
Hindi. Hindi.
Kinakain ko yan.
Hindi.
Tenga.
Hindi.
Dila.
Hindi.
Dila.
Hindi. Hindi. Hindi.
Gilagid.
Hindi.
Pass. Pass na.
Pass, pass.
Oh. Pass.
Tao. Bagay.
Ay.
Hayop.
Hindi.
Pagkain.
Hindi.
Lugar.
Oo, oo.
Local.
Oo, oo.
South.
Hindi.
North.
Hindi.
No. South, North, NCR.
Hindi, hindi.
North.
Hindi. Hindi.
Magaling ito pinalit eh.
Oo.
Mas magaling, bossing. Mas magaling.
May away, away ito, away.
South. NCR.
Hindi.
Landmark.
Hindi.
Landmark.
Northwest naman, northwest.
Hindi, hindi, hindi.
Last 1 minute.
Pass, pass.
Next.
Tao. Tao.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Bagay, makikita sa loob ng bahay.
Oo, pwede.
Sa kwarto.
Pwede.
Kwarto. Tagalog ba to?
Hindi, hindi.
English?
Magaling eh.
<laughs>
English.
Mas magaling ito.
Aircon.
Hindi.
Pillow, pillowcase, bed.
Hindi, hindi, hindi.
Table.
Ganda ng palit eh.
Cabinet.
Hindi.
Hanger.
Hindi.
Sure na sure si Ate Jing eh.
Damit.
Hindi.
Damit. Dress.
30 seconds.
Robe. Hindi.
Robe.
Hindi.
Ang saya niya sa pagkakaligaw.
Hindi.
Jacket. Sweater.
The best.
Hindi. Hindi. Hindi.
Blanket.
Ayun, oh.
Blanket.
Hindi. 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 Hindi.
Coaching!
Wala maisip.
Last 10 seconds.
No coaching, Boss Joey.
Eh, no coaching, Boss Joey. Oh, no
Hindi.
No coaching, Boss Joey.
Hindi.
Wala na akong maisip.
Bossing,
Sayang!
nagtatanong sila, pwede pa raw po ba magpalit?
What?
Galing ni Ate Jing!
Hayop yun. Butterfly.
Nasaan yung pinalitan kanina rito? Nasaan yun?
Asan yung kanina pinalit? Ito, si Mayet, Boss Joey.
Away, away ito.
Solian ng kandila ito.
Hulog. Hulog to eh. Thank you, Jing.
Okay, lahat ang sagot.
Okay. Tatanggap pa rin kayo ng 10,000 pesos. Congratulations.
Okay, maraming salamat sa mga magkakabarangay na nakasama namin. Barangay Pembo, Taguig City.
Aba, nagpaiwan pa siya, oh.
Barangay Tinajeros, Malabon City. Barangay Quirino Tusik, Quezon City. Salamat.
Dito ka sa gitna namin ni Joey.
Dito ka, dito ka.
Yan, okay. <laughs>